Ito po tayo ngayon guys sa uh, taniman ng uh, gulay, no? Ito yung bagong ano natin, yung bagong uh, taniman ng gulay. So at saka meron kami tinanim dito na kamuting kahoy. So titingnan natin kung talagang tumubo siya. So mag isang buwan na po yung tinanim dito na uh, kamuting kahoy at saka itong mga kung ano-ano pa. So tara, samahan niyo ako na mag-tour dito sa taniman namin ng uh, gulay. Punta na po tayo doon sa ano, uh, unahin natin paglapit dito yung tawag doon, ito yung uh, uh, gabi. Ayun. Oh, meron na, dumami na siya. Ah, nung nakaraang buwan, apat na piraso lang to, ngayon marami na siya. Ayan, may tumubo na na maliliit na mga gabi. Ayun oh. Oh. Nakita nyo? Yan. Yun, hanggang doon gabi yan. Mas dito naman, papunta naman tayo dito sa may kamuting kahoy. So as you can see guys, ito ay tumubo na yung kamuting kahoy na tanim nila dito. Ayan oh. Yan, yung asawa ko nagtanim yan. Ayun. Lahat na nakikita nyo na yan ay puro yan mga gulay. Halo-halo na mga gulay yan. Ah, puno ng kalabasa kung may ano na talaga siya, yung may bunga na ba talaga siya, malaki na yung bunga niya. Ayun oh. Ito, tumubo na siya. Ito na yung ano, malapit na siyang mamunga. Ngayon, puntahan naman natin yung mga iba pang mga tanim dito. So, itutour ko nga kayo dito sa ano, taniman ng uh, gulay, no. So, medyo konti pa lang yung mga tumubo ng mga gulay dito. Kalabasa pa lang at saka yung uh, kamuting kahoy. Tapos ayan yung mga punong saging. Yun. Kita, nakita nyo yung ano, yung ano, tawag doon. Yun yung mga, so as you can see guys, ay kahit papaano ay meron namang uh, tanim na tumubo dito, no. Dahil sa uh, yung ano dito, ayun, ginamit dito guys uh, para mamatay yung uh, damo, para ginamitan nila to ng Roundup, yung pangpatay ng uh, damo, uh, spray. So nakikita nyo, ayun oh. Ganyan. Hmm. As you can see talaga guys, itong lupa na to hindi to sa amin dito. So ah, uh, di bali, uh, nilinis lang namin. Uh, alam naman ng may-ari ng lupa na uh, tataniman ng uh, gulay. So kaya ito nilinis at para mataniman ng gulay. Ganda yan. So ito naman sa likod natin ito guys ay ano to, yung uh, bayabas. So ngayon ay mangunguha tayo dito ng bayabas at kakainin natin. So hanggang dito lang yung video natin, no? At thank you sa panonood at huwag niyo pala akong kalimutan na i-follow sa aking Facebook page, itong Robert Jimeno Yap. At huwag niyo nang kalimutan na dalawin yung aking YouTube channel. Meron din tayong YouTube channel. So thank you, thank you. Salamat sa panonood. God bless.